Bumisita sa Pilipinas ang United States Air Force A-10s. Ang US Air Force A-10 Thunderbolt IIs na nakatalaga sa 25th Fighter Squadron ay lumapag sa Clark Air Base, Philippines noong ika-6 ng Disyembre taong 2024. Ang US Pacific Air Forces Airmen ay magsasagawa ng pinagsamang pagsasanay kasama ang Philippine Air Force hanggang ika-15 ng Disyembre, na magbibigay ng mga piloto at ang mga maintenance team ay isang pagkakataon na dagdagan ang mga nakabahaging kakayahan at pahusayin ang interoperability. Ang pakikipagtulungan sa mga aktibidad sa pagsasanay na ito ay nagpapatibay sa matibay na pakikipagtulungan sa pagitan ng US at Philippine Air Forces at binibigyang diin ang kanilang pangako sa pagtataguyod ng katatagan ng rehiyon. Pinapahusay ng mga deployment ng Dynamic Force Employment ng Pacific Air Force ang pinagsama-samang kabagsikan sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa kapasidad at kakayahan para sa mga pangunahing operasyon ng labanan habang madiskarteng mahuhulaan ngunit hindi mahuhulaan sa pagpapatakbo sa isang patuloy na umuunlad na mapagkumpetensya at pinagtatalunang kapaligiran. Ang US Air Force ay nagsasagawa ng regular na pagsasanay at pakikipag-ugnayan tulad nito sa loob ng rehiyon upang higit pang bumuo ng kahandaan sa pagpapatakbo at matiyak ang isang libre at bukas na Indo-Pacific. Ang pagdating ng A-10 Thunderbolt II sa Clark Air Base ay nagmamarka ng isa pang milestone sa nagtatagal na ugnayan ng depensa sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas.
Kilala bilang Warthog, ang A-10 ay iginagalang para sa tibay at katumpakan nito sa pagbibigay ng malapit na suporta sa hangin, na ginagawa itong isang mahalagang asset sa magkasanib na mga sitwasyon ng pagsasanay. Ang pagsasama-sama ng naturang mga advanced na platform sa pagbisitang ito ay hindi lamang nakikinabang sa mga piloto ng Pilipinas sa mga tuntunin ng pagkakalantad sa sopistikadong teknolohiya ngunit nagbibigay daan din sa kanila na pinuhin ang mga taktika kasama ng kanilang mga katapat sa US. Ang mga pagsasanay na ito ay dumarating sa panahon ng pagtaas ng pagtuon sa panrehiyong seguridad at kooperasyon, habang ang mga bansa sa rehiyon ng Indo-Pasipiko ay humaharap sa mga umuusbong na hamon. Inaasahang sasakupin ng agenda ng pagsasanay ang isang hanay ng mga sitwasyon, kabilang ang mga operasyon sa himpapawid, koordinasyon sa pagtugon sa emerhensya, at kahusayan sa pagpapanatili. Sa pamamagitan ng pagpapahusay ng mutual understanding at operational compatibility, ang dalawang bansa ay naglalayo na maging mas handa para sa magkasanib na misyon, maging sa mga sitwasyong labanan o humanitarian assistance at disaster relief operations. Ang deployment na ito ay umaayon din sa Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, na nagpapadali sa rotational presence ng US forces sa teritoryo ng Pilipinas at sumusuporta sa modernisasyon ng Philippine military. Ang mga sesyon ng pagsasanay ay malamang nakasama ang mga hakbangin sa pagbabahagi ng kaalaman na higit na magpapalakas sa mga kasanayan at kadalubhasaan ng mga tauhan ng Philippine Air Force, na nag-aambag sa mga pangmatagalang pagsisikap sa pagbuo ng kapasidad. Binibigyang diin ng pagbisita ang kritikal na papel ng bilateral na pakikipag-ugnayan ng militar sa pagtiyak ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Sa ibinahaging layunin ng pagpapanatili ng soberanya at pagkontra sa mga banta sa seguridad sa dagat, ang pagtutulungan ng US at Pilipinas ay nagpapakita ng lakas ng mga alyansa sa pagtugon sa mga kontemporaryong hamon. Ang pagkakaroon ng A-10s ay hindi lamang sumisimbolo sa estratehikong pagpigil kundi nagsisilbi rin bilang paalala ng walang hanggang pagkakaibigan ng dalawang bansa.